Hello po mga kalaki, alas 11 po ng umaga ngayon at napakainit naman sa labas. Ano, hindi ko kaya yung init kaya pasok muna ako dito sa loob ng bahay. Dito na lang po tayo mamigay po ng lucky numbers po para po ngayong alas 11 ng umaga. Okay, ito po ay mga kumpletong 6-digit lucky numbers po sa abroad at Pilipinas. Mga kalaki, ang aming pong lucky numbers, tandaan nyo, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Okay? So, ang lucky numbers po natin libre ha. Mula umagang upload hanggang gabing upload, libre po yan, walang bayad. Private consultation lamang po ang meron pong membership fee. Okay? At sana po mga kalaki, sa mga bago dyan sa ating mga Facebook, ano po, ayan. Hanapin nyo lamang po sa inyong Facebook po ang aming mga legit na legit na account. Mamaya po sasabihin ko sa inyo kung ano po yung mga legit na account na ipapollow nyo para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers namin every day. Okay? Kaya kung ikaw ready ka na, abay ready na rin ako, tara! Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para sa lahat. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo, handa ka na bang maging milyonaryo? Oo naman, syempre naman, kahit sino naman gusto naman manalo. Grabe ka naman, Sir Red, di ba? Syempre, Lola, panalunin mo na sila. Okay po. Ngayon, mga lucky kalaki, eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad po ay number 31, number 43, number 52, number 56, number 45, number 38, number 27, number 24, number 13, at number 6. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad din. Number 1, number 29, number 18, number 36, number 40, number 43, number 45, at number 12. Siyempre, ang 7-digit lucky numbers abroad, isusunod na po natin. Ito na po, 7-digit lucky numbers abroad, number 17, number 19, number 26, number 35, number 36, number 22, at number 18. At ito na rin po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29, number 2, number 21, number 26, number 18, number 12, at number 10. At ito po ang 6-digit 0 to 9. Ang iyong 6-digit 0 to 9 ay number 5, number 0, number 8, number 0, number 1, at number 3.
At syempre po, ito naman po ang 5-digit lucky numbers po para po sa lahat dyan sa abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 11, number 26, number 33, number 38, number 32. Ayan po ang 5-digit lucky numbers po abroad. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers Pilipinas, syempre po, hanapin po nyo sa mga bago po dyan. Sinasabi ko na, ito na po. Hanapin nyo sa Facebook nyo ang account namin para makatanggap kayo ng lucky numbers everyday. Red Parunquin lang po ang hahanapin sa Facebook na meron pong 313,000 followers. Sa TikTok po, 400,000 plus followers. Sa YouTube po, 15,600 followers. At may second account po tayo, Aris Gatchalian po at saka Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako. At may picture po kami ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers, mga kalaki. Yun po yung mga legit na legit na account na ay papollow nyo po. Pag na-follow nyo po yun, syempre doon po kayo mag-message, mag-request sa mga lucky numbers na gusto nyo, mag-suggest, o, di ba? Pag nabasa ko po yan, ay re-reply ko po kayo agad. Pero make sure din po, dapat nagko-comment kayo, nag-heart, at nag-share po ng mga videos natin. Okay? So, ayan po. At mga kalaki, ang lucky numbers po natin, inaalagaan 3 days bago po natin palitan. Ano po? At syempre, kung ready ka na, abay ready na rin ako. Mamigay na po tayo ng mga 6-digit lucky numbers po sa lahat. Ito po ay 642, 45, 49, 55, at 58 6-digit lucky numbers. Ang lucky numbers po natin libre ah, pwede po sa Pilipinas at sa abroad. Pag nakita mo, binigay ko sa Pilipinas, nasa abroad ka, tayaan mo, kunin mo, pwede yon. Okay? Pwede po sa lahat ng lugar. Kaya eto na po ang 6-digit lucky number 642, number 4, number 16, number 28, number 23, number 34, at number 36. Ayan po yung 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit 642 yan na. Ang 645 natin ay number 11, number 21, number 39, number 40, number 20, at number 8. Yan po yung 645. Ang 649 6-digit lucky numbers natin ay number 32, number 37, number 38, number 19, number 14, at number 7. Yan po yung 649. At para naman po sa 655 6-digit lucky numbers natin ay number 655, 6-digit lucky numbers natin ay number 37, number 41, number 42, number 22, number 28, at number 19. At syempre, ito na po ang 658. Ang 658 6-digit lucky numbers natin ay number 16, number 5, number 14, number 24, number 26, at number 20. Ayan, kompleto na po ating mga 6-digit lucky numbers. Ngayon po alas 11 ng umaga, abay magdala ng payong para ligtas sa ulan at init. Bago tayo pumunta ng outlet na pinagtatayaan natin ha, make sure po na ingat-ingat po tayo. Mahal pong magkasakit ngayon. Okay? At syempre po ito, shout out time na po tayo mga paborito nyo. Shout out po dyan sa Valenzuela. Valenzuela Market po dyan sa may bilihan ng bigas. Shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa panonood nyo kay Ate Christine at kay Kuya Bernie. Ayan po, maraming salamat. At sa Toda po dyan sa may Taytay Rizal. Uy, Taytay Rizal, Toda po ng tricycle dyan po sa may, malapit po sa may McDonald's. Maraming McDo doon ah. Sa may market, ayan, McDonald's sa may tabi ng palengke po. Maraming salamat po sa panonood dyan. Sana po palarin kayo. At ingat-ingat po lagi. Alam niyo po, tumira din po kami dyan sa Taytay Rizal, sa Muzon. Shout out po sa mga Muzon, Taytay Rizal po. Ayan, shout out po sa inyo dyan sa mga naging kapitbahay namin dyan. I miss you guys. I miss you so much. Sana mapunta tayo dyan uli someday. Okay, kung ito na po si Sir Red nyo, si SG Red, nagsasabi po, dito sa Lucky World, gusto po namin manalo kayo, manalo, manalo, manalo. So claim it.